KAJUWANA, magandang buhay. At yan, meron naman ako ng Shopee. Matakaw na kasi ako mag-shopping, mga KAJUWANA. A-unbox na natin to. Ito muna, oh. Oh my God. Ito yun. Polo shirt. Black ang pinili ko kasi maganda ang black. Mura lang to. Magkano ito? Nasaan yung ano? Magkano to? Nasaan makikita kung magkano? Mia? Ay naku, wala, <laughs> wala mga KAJUWANA. Hindi ko alam kung magkano. Bahala na. Ito, magkano to? Malaking box, oh. Magkano to? Ay naku, hindi din ka, hindi alam. May nagpa-deliver kasi sa akin. Ganyan ako kamahal. <laughs> Kaya mga KAJUWANA, kung gusto niyo akong pa-deliveran, go lang. Oh my God, what's that? Oh, Jonas Leiko. Ano, Jonas Leiko din ba to? Baka hindi akin ito ah. <laughs> Jonas Leiko. Ano, titingnan natin kung ano to. Wow! OM. Ow! Shoe S. Power. Ganda. Ganda ng shoe S mga kabesh. KAJUWANA, oh. See? Yan, ang ganda. Ito, oh. Lahat ay black mga KAJUWANA. Dahil ito ay it's my birth month. Love you all mga KAJUWANA. Bye-bye.